Is HASSA26TV.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay may panibago po tayong video na reaksyonan. Okay po. Isang mapagpalang araw po sa ating tatay ng Kalingap na si Kuya Val Santos Magtubang at lalong-lalo na po sa kanyang asawa at si Kalingap Rab. Suportahan po natin, mga palangga. Ayan. Ngayon po ay may ano po tayo pag-uusapan. Ayan, about naman po dito sa pabahay ni BB Rheina natin. Ayan, malapit na po natin makamit. Malapit na malapit pa po natin magagawa na ang ating pabahay ni BB Rheina. Ayan po, may budget na po tayo sa lupa at mayroon na naman pong panibago po tayong ano, pag-uusapan at i-share ko po sa inyo, may panibago na naman pong sponsor na nagbibigay, na pinaalam sa akin na nagbigay po sila ng 10K po para sa ating pabahay, sa ating nag-iisang dalaga. Kaya po tayong lahat po dito ay nananawagan po ako sa lahat ng nagmamahal po kay Rheina ay tuloy-tuloy po tayo, magtulungan po tayo para po makalikom po tayo ng pera para sa ating dalaga. Kasi po may budget na po tayo sa lupa. Kunting-kunti na lang po mabubuo na po natin ang pangarap nating pabahay sa ating dalaga. Kaya ayan po, mga palangga. At kung sino-sino pa po ang ating ano, magbibigay po ulit sa akin or kay Ma'am Rowena Nim, pwede po kayong mag-PM sa akin na Faye Alporky Tumbar at kay Ma'am Rowena Nim, may GCash po ako, may GCash rin po siya katulad po ng nag-PM po sa akin at nagpaalam na nag-send sila ng pera kay Ma'am Rowena Nim. Kaya po tulong-tulong po tayo, malapit na po natin makamit ang ating tagumpay at sa ating pabahay ng ating dalaga. Kaya po tuloy-tuloy po tayo. Lahat-lahat nananawagan, nananawagan, nananawagan kahit i-bash pa tayo ng ilang milyong mga tao dyan, basta wag pa tayong magpatinag. Magawaan lang po natin ng magandang bahay ang ating dalaga. Kaya kunting-kunti na lang po talaga. Ayan, kunti na lang po. Makamit na po natin. Kaya may budget na po tayo sa lupa at mabibili na po yung lupa natin. At syempre po sa pabahay ni BB Rheina, malapit na po natin makamit ang tagumpay. Kaya ayan po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat. Ito na lang po yung imarites ko inyo na mayroon pong nagbigay ng 10,000 pesos para po sa pabahay ng ating dalaga. Kaya kung sino pa pong gustong mabigay, sige po, mag-ano kayo, mag-PM po kayo sa akin, mag-PM din kayo Ma'am Rowena Nim, sa name ko po, Faye Alforky Tumbar, siyempre po kay Ma'am Rowena Nim. Ayan po mga langga at mga solid Karina, hanggang dito na lang po. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please po subscribe and like, share. Maraming maraming salamat at mega mega love shout out po sa lahat ng mga langga ko at mga solid Rheina, siyempre po yung mga Team Kalingap, suportahan natin. Okay, bye!